Guys, good morning! Tinanghali na naman ako ng gising. Eto, ano tayo booking? Biyahe tayo ulit kay Joyride. Kaso nga lang, eto wala pa tayong booking. Ito pa rin ako sa Bulacan. Ito pa ako Bulacan. Anong booking? Sana pasukan. May kailangan akong edit sa Maynila. So, sana magkaroon na tayo ng booking, no? Mamaya na lang ulit. Pag pinasukan tayong booking. So ayun guys, good morning ulit. Nagbabalik. Nakakuha na ako ng booking. Pupuntahan ko siya sa Obando, Bulacan. Ang hatid sa Malabon. Malamang ito na yung passenger natin eh. Feeling ko ito na itong malaking to eh. Si sir. Kayo po yun, sir? Okay. Sir, ganito ha, baka malaki pera nyo, sir, no? Baka malaki pera nyo, walang papanukli, no?
Hindi po. Sige, okey lang po.
Okay.
<clears throat> Hindi na po, okey lang po.
Sir, okay lang masama ko sa vlog?
Ah, sige lang po.
Okay. Nagmamadali ba tayo?
Medyo po.
Anong oras ba yung nagmamadali?
Hindi kayo po basta yung kayo na lang po.
Alright. Salamat. Sige, sir. Doon po kayo nagtatrabaho, sir?
Opo.
Hmm. Matagal na kayo doon?
Sakto lang po, kakauwi ko lang.
Sa bunga nyo sa MacArthur eh, no?
Mm.
Okay na kayo?
Okey na po.
Alright. So, ayun, approaching na tayo ng drop-off. The first passenger for today. Papasok ko ba, sir?
Po, diyan na lang po.
Dere, dere, dere. May sasakyan sa likod. Okay na din, sir?
Kahit diyan na lang po.
Okay. Mm-hmm. Thank you, Lord. Isa na namang safe.
Thank you po.
Uy, may dagdag pa.
Salamat po.
Salamat po.
<clears throat> So ayun, drop na natin si ano, first passenger for today. Ngayon tayo sa may S M San Lazaro. Tatawagan natin yung passenger natin. So, saan kaya itong...
Yes, Domingo po.
Po? Pangalan po?
Ines Domingo?
Ines? Tama ito po ah. Putik ko, mamaya na.
May lagayan, kuya?
Ano po naman yan? Wala po mababasag?
Wala na.
Po?
Ay, nakabalot ng maigi. Nakabox naman siya.
Okay. Basta hindi mababasag, ma'am, no? Ay, umaambon lang yan naman.
Oh shit, gagalaw ka lang.
Ito.
Basta.
Ay, teka lang, ma'am. Wala, lumabas to.
Sige, okay lang yun.
Teka lang, ma'am. Teka lang. Gusto nyo kayo muna, kayo muna? Hindi ako na nga. Ah, sige pa.
Masyado pa lang.
Maambon pa ba yan? So, ay, malapit tayo sa drop off. Ibababa na natin si madam. Pwede doon? Dito na lang po. Sige po, sige po. Dali lang po. Dali lang po, dali lang po, dali lang po, dali lang po. Sige, ma'am. Ma'am, doon kayo bumaba sa kabila. Po? Mahirapan kayo.
Okay. Sige ma'am, doon kayo ma'am, doon kayo. Doon kayo sa tabi. Oh. Doon kayo sa tabi. Doon kayo sa tabi. Maano kayo dyan? Oh. Akin na po ito. Green na.
Ba't natawagan mo?
Eh! <laughs> Kape pa, kape pa. <laughs> Wala ko.
Eh, ano yan, kay Lawrence, no?
Opo, opo. <laughs> Kape pa. <laughs>
Ma... Mabigla si Kuya. <laughs> Thank you.
Sir, baka malaki pera mo, sir, ah. Wa?
Naka-Gcash siya.
Gcash ba yun? Ah, e-cash pala. Di ko nakita.
Okay lang.
Sakto. Pag ganun kasi ako. Ay, sir, matanong lang. Anong nangyari dyan, sir?
Opera. Opera pa yun? Bata pa.
Oh?
Ay, wait lang, wait na.
Lalagay nyo dyan o hawakan nyo?
Hawakan ko na lang.
Okay, sige. Pwede nyo naman lagay dyan kung gusto nyo.
Siguro yung bag na lang lagay.
O, sige. Walang problema. Basta wala mababasag, ha? Taga Bulacan ako eh, kaya kinuha ko yun eh. Sakto, Valenzuela eh. Di pumapasok sa akin, Makati. <laughs> Pag ganitong oras, ayoko na pupunta ng ganun doon.
Ay, ako dito. Huwag ka na pumunta mag ganitong oras.
Sige, yan. Walang problema yan dyan.
Dito na pala ba? Okay, sakay na ako yan.
Sige po.
Pupuntahan pa lang po namin yung susundo ko.
Nagmamadali ba tayo, sir? Hindi naman. Saktuhan lang.
Pero nilakad ko na po yung gate.
Akit yata ito eh.
Hindi man siya taga dyan.
Oo.
Taga sa na lang dito.
Ay.
Punta na lang ako dun.
Pauwi ka na niyan, kuya.
Opo, hanap pa hanggang sa makakuha ng booking na hanggang sa makauwi.
Saan ba ang ano mo niyan?
Depende, Marilao.
Ah, Marilao ba?
Hmm. Sama ka sa vlog, Dok, ha. Salamat po. Sige po.
Kuya, ingat, ingat.
Opo. Ah, Babs. Yun, good evening, good evening, guys. Dito na ako sa may uh, Valenzuela. May nakuha tayong booking. Papunta ng Malabon lang. Kinuha ko na rin. Sayang. So, yun. I-pick up ko na siya. Sakto dito lang siya sa S M Val. Eh, dito rin ako nakatambay. Siguro dito na yun. Ano kaya ito? Dito na si passenger. Okay. Empleyado pala kayo. Kaya akala ko dyan kayo bababa.
Urgent kasi kaya napababa ko.
Oh, kalma lang, kalma, kalma, kalma. Dahan-dahan lang, galaw. Di tayo nagmamadali. Okay lang yan. Tataranta ka eh, kalma. Yung bag mo, gusto mo dito? Eh. Basta wala mababasag. Dito tayo sa drop off ni passenger. Doon ba sir, Super eight?
Kahit dyan na lang ako sa
Saan? Saan? Saan pa?
market ko.
Doon? Dito? Okay, okay, okay. Dito, sir? Dito?
Ito na lang, sir.
Hindi, dali, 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 dali. Huwag kang bababa kaagad. Di pa tayo tumatabi.
Ah.
Hindi po, hindi pa kami tumatabi, bumababa na.
Ah, oo.
Eh, baba. Sige.
Dito maraming pasahero dito.
Ay, sorry po. Yan.
Gulat ako bilang gagawin.
Hindi, umatras lang ako.
Okay, good. Kala ko, bababa ka na nun eh. Ayun. Ayan.
Babayad sir, pasensya na sir, barya.
Oo. Problema, salamat. Ingat, ingat. One way nga pala to.